Mayor, magandang araw po sa inyo.
Ay, gusto bulaklak.
So, una muna sa lahat, i-congratulate po namin kayo.
Aba, ang ganda ng lalaki dito sa Salvacion.
You are top 5 performing mayor. Congratulations po,
Ano?
Ay, salamat to.
Mayor Mea. So, how to be you?
Wala nang hahabol pangalan sa kampeono?
Sabi nila, papaano nyo raw nagawa yan sa dami ng mayor, kayo ay pumasok po sa top 5, top performing Mayor Mea?
Lahat po ba meron na dito pangalan? Dahil ang magbibigay ng pangunang sorpresa.
Actually, oh, siguro kaya nangyari ho, gawa nung mga suporta ho ng kababayan ko.
Lahat po ba ay nakarehistro na?
Tsaka unang-una, siyempre, yung aking Sangguniang Bayan at yung ating mga department head and 31 barangay na sinuportahan ako sa ating mga programa.
Lahat ng senior na naglaban. Nanay, dahan-dahan na pagkain ice cream. At baka malimutan na natin si Pura.
Marami pa ho kaming gagawin dito sa Tiaong. Actually, ngayon pa lang ho kami nagsisimula. Oo.
Ang nakalagay po doon, Mayor, ay sa good governance.
Yes.
So, anong naging sikreto po ninyo dahil napabilang kayo sa top 5 sa good governance sa buong Quezon Province?
Unang-una, yung bidding ho namin talagang I see to it na laging transparency ang ginagawa namin sa bidding. And then bago kami magbaba ng pondo ho, sinisigurado ko na tama ho.
Mm.
Na mapapakinabangan ng aking mga kabarangay at aking mga kababayan. Yun ho siguro ang sikreto. And then talagang inuna ko ho kung ano yung priority ho ng bayan namin. Kung ano ho yung needs, yun ho ang inuna ko.
Mm.
Ano raw po masasabi niyo, Mayor? Dahil ngayon, naramdaman daw nila na mas malapit ang administrasyon ito sa mga senior at sa iba pang mga nangangailangan. Madali raw kayong malapitan kung ikumpara sa mga nagdaan. Ano masasabi niyo ron?
Alam niyo, unang-una ho, ako ay nagpapasalamat sa aming 12,000 seniors dito sa Tiaong. Dahil alam niyo, kung wala yung mga senior, siguro wala yung tatay ko, wala rin ako dito. Kaya, yung sabi ko nga, yung serbisyo ko, kung ano yung pinangako ko na monthly na ayuda, yan po ang binababa namin dito. Almost 12,000 po ito sa senior na binibigyan namin ng ayuda at meron kami 2,000 na mga PWD, binibigyan din ho namin ng ayuda.
Opo. So, doon kayo, Mayor, nakilala, parang kayo ay makamasa.
Yes, actually hindi lang po yan kasi ho yung aming 27 student last year ho, and this year, binigyan ko sila ng school bags at saka school supplies.
Oh, hanggang laylayan.
Wala ho silang biniling gamit.
Opo. So,
Ngayon ho, gagawin din po ulit namin.
opo, at balita po ito sa buong Quezon, Mayor, yung inyong ginagawa ito. Pero bukod doon, Mayor, isa sa negosyo ninyo ang nirehistro nyo rito, ito ba ay pagpapakita ng ehemplo na gayahin kayo bilang mahusay na lingkod bayan at mahusay magbuwis sa lokal na pamahalaan?
Actually ho, yung aming company, matagal na ho nakarehistro dito.
Opo.
Kung inyo ho itatanong, ang negosyo ko ho talaga ay as a contractor po ako. Contractor po ako ng mga telecom company, ng Globe, ng Smart, and PLDT. Kami ho yung nagle-lay ng mga fiber optic. Nationwide ho yan.
Siguro almost 60% po o 65% ng Globe na network ako gumawa. Ang PLDT naman ho, mga 70% kami ho ang gumawa ng network po nila.
Ayun.
Ayun po. Dito ho nakarehistro sa Tiaong para nga ho makatulong kami sa unang-una sa LGU dahil yung mga binabayaran naming tax.
Opo.
Siguro, nung report po namin nung last Monday, gumanda ho yung aming local income dito. Kasi during that time ho dito, ang local income namin almost 68 o to 70 million ho noong 2021.
68.
Tapos nung nag-assume ng office ako, 2022 ho, naging 76 million na kami.
Wow.
Pero ngayon no, itong 2023, naging 102 million na kami.
23. Ano ang kapamaraanan, sekreto po ninyo, Mayor, na napataas ninyong inyo pong datos na yan?
Ang ginawa ko kasi nung ako'y nag-assume ng office, in-invite ko ho yung ating mga businessman dito na sabi ko nga as a businessman, nagsimula ho talaga ako as a businessman. Pinakita ko lang ho sa kanila yung good governance dito sa munisipyo at kung magbabayad ho tayo ng tamang buwis, eh ganito ho ang mangyayari sa atin. Yung lahat po, tandaan ho nila, lahat po ng binabayad ho na lang buwis, ay binabalik ko lang ho ng tama. Siguro ho, nakita nila kung ano yung progress namin na ginawa rito. At ang maganda, dagdag ho dyan kasi marami na rin ho nag-invest ngayon ho rito, kaya tumaas din po.
Wow. Anong company, Mayor, ang pinakamalaking nag-invest dito sa inyo pong bayan ngayon?
So far po, ang marami ho dito ngayon nag-invest yung mga restaurant, maliliit na restaurant, pero marami sila. Just like yung isa ho malaki dito sa Lagalag, yung City Hardware. At ang isa pa ho, baka ho si Mr. Lucio po, mag-i-invest din po rito.
Wow. Malaki.
Opo.
Pure gold.
So, Mayor, ito ba ay pasimula na ng legacy ng isang Mayor RJ Mea na mapaunlad pa at maging masagana ang Tiaong?
Nako, actually hindi naman ho legacy. As a mayor, siguro ito ho yung role namin na talagang mapaunlad ng isang bayan. Kung itatanong nyo, medyo yung Tiaong Quezon no, na-late na ho talaga.
Opo, opo.
Na-late na ho in the sense na yung karatig bayan ho namin, naging progressive na ho, naging progreso ho na, gumanda na ho talaga. Kami na lang ho kasi kukunti ho nag-invest dito. Siguro alam nyo naman ho yung nangyari nung dati ho dito, walang makapasok na negosyo.
So ngayon, Mayor, open lahat.
At ngayon nga,
Yes
Open.
open, open.
po, wala ho akong iniipit dito at wala akong pinasasarang planta.
Anong naging panuntunan po ninyo na sinusunod yung ganong pagsunod sa pagbayad ng buwis?
Unang-una ho, pag kumukuha ho sila ng permit, wala hong red tape dito sa Tiaong Quezon.
Ayun.
Kaya nga ho, sinasabi ko doon sa mga nag-i-invest dito, na unang-una, wala kayong lalagyan dito sa munisipyo.
Kahit sa mga kapitan, walang manghihingi sa inyo. At bagkus, tutulungan pa namin kayo para mapadali at mapatayo kaagad ang inyong establishment dito sa Tiaong, Quezon.
So mabilis ang proseso ng business permit.
Yes, oh, mabilis po.
Yun ang naging sikreto mo ngayon at dumami yung mga investors.
Siguro, ayun. At siyempre, siguro kaya rin ho naging overwhelmed ho yung pagpunta ho dito ng mga negosyante ngayon kasi yung ginagawa ko ho. Kagaya ho nung aming plaza, kung mapapansin nyo, dati ho, 30 years ho, walang pumapansin noon. Ngayon ho, air condition na, yung aming Alaala Park na talaga mapapasyalan. At lalong na ho, yung ating munisipyo ngayon, hindi na ho kagaya dati, na talaga ho masasabi ko na pwede na ho akong mag-invite ng investor. At siguro itatanong niyo ho, dito na ho ginagawa ang regular PBA game.
PBA Games.
Susunod ho, April, maglalaro ho ulit sila rito. Kaya siguro nagiging ringing sa mga ibang negosyante na bakit naglalaro dyan ang PBA. Ibig sabihin, maganda ho dyan. Kaya ayun ho siguro, unti-unti na ho kami nakikilala sa Tiaong, Quezon. Kagaya nga nung kaibigan ko ho, nasa Showtime, si Vice Ganda. Siguro, almost a week, binabati ho ang Tiaong, Quezon at nag-i-invite siya ho na pumunta rito. Ang isa pa ho, what's out po doon sa aming Tikob. Siguro nababalitaan nyo na rin ho. Alam nyo, almost 18,000 na po ang nagpupunta rito. Ngayon na may bago kaming record, ipapublish ho namin ito kung ilan na ho yung pumupunta. Hindi pa ho ito masyadong develop pero marami na ho pumupunta. Marami ho kaming gagawin dito sa Tiaong, Quezon.
Ano ang nakita niyo ng mga celebrities, Mayor? Dahil una, Tikub Lake, noon pa lang pinapakilala mo lang. Ngayon lang discover nung kayo umupo. Ngayon, binisita na ng mga celebrities. Anong nakita nilang potential?
Siguro unang-una, alam nyo, nung una, wala ho kami talagang tourist spot dito eh. Ang unang nakita ho ng mga pumupunta ho rito, yung mga kababayan ko. Dahil alam ko ho, yung mga kababayan ko rito sa Tiaong, Quezon, ay mababait at lagi nakatawa.
So yun yung bentahin nyo ngayon.
Yun ho yung bentahe ko ho. Kaya ngayon, nakita ko ho na may meron pala kaming pwedeng gawing i-develop, kaya unti-unti ho namin dinidevelop naman po.
Mayor, balikan ko yung sinabi niyo kanina, wala ng red tape. Sa tingin niyo ba, malaking impact ito sa mga negosyante na lalong malayang makapasok na sa Tiaong, Quezon?
Ay nako, napakalaki ho. Kasi nakita ko ho, yung sa record pa lang ho ngayon. Kita mo, wala pa ho 3 taon.
Yung lahat po ng nakaupo, huwag po tatayo, pakibigay na po sa inyong mga pagkain at saka tubig.
Pero almost 30% na ang tinaas. Eh siguro, baka sa next year, mas maganda pa ho.
Yan na lang po sila sa inyong upuan.
Ngayon, Mayor, ang Padre Garcia ay meron ng Techno Hub na
Pakibigay na po sa inyo, huwag po kayo
Yes, meron ho.
allocations.
tatayo. Ayan po.
Magkalapit lang kayo ng bayan ng Padre Garcia.
Ayan na po ang nahihigaan na.
Meron na hubang nagpaparamdam dito na magkaroon ng Techno Hub?
Actually, maraming gusto.
Industrial Park. Marami gusto.
Nahihirapan lang ho kaming humanap ng lupa rito dahil kung itatanong nyo ho, we have 16,000 hectares po ang lupa ng Tiaong, Quezon.
Agricultural.
Ang naging problema lang ho namin, yung malalaking lupa ho dito, siguro alam nyo naman kung sino may-ari.
Opo.
Ayun po.
Di, Mayor, Nanonood ko kayo at may balita kami doon, Mayor.
Huwag na po kayo tatayo, Inyong pinauupuan, ang pagkain po ay dadalhin na sa inyo at
Ano? Ngayon, Mayor, nasa inyo po yung pagkakataon sa buong Calabarzon na anyayahan niyo po yung ating mga negosyante na ngayon ay makapanood ng ating live net interview sa inyo. Sa inyo po, Mayor RJ Mea ng Tiaong.
Ay, una-una, thank you po sa opportunity na ito na napahayag ko ho at mai-report ko sa ating mga sa buong Pilipinas po na napaka-welcome ho dito magnegosyo. At dito ho, wala pong red tape at good governance po kami rito. Kung ano ho yung ilalagay niyong negosyo nasa tamang zoning, wala hong pipigil sa inyo at bagkus tutulungan pa namin kayo. At isang pagmamalaki ko lang ho, sa ngayon ho kasi pag nagtatayo ng negosyo, ang unang tinatanong nila kung malakas ang wifi. Ayan. Matutulungan ko ho kayo dyan dahil sabi ko nga ho, kami ho ang nag-i-install ng fiber optic sa buong Pilipinas.
Mayor, may dagdag pa ako. Noon medyo madilim ang Tiaong sa mga streets. Napansin ko ho, nung ako'y dumaan dito, halos gabi-gabi nadaan ako dito, lumiliwanag ng inyong lugar. Ano tong malaking investment pa dun sa pailaw po ninyo?
Ay, actually, ang nailagay ko na ho dito ng solar light ko ngayon, nasa 3,000 na. Magdadagdag pa rin ho ulit kayo this year ng 1,000.
Wow.
Oho. Siguro yung good governance. Kasi yung dati, yung isang solar light, medyo mataas ang presyo.
Kaya po nagbigay na po pagkain
Ah.
Ngayon ho, nakakabili kami ng tatlo o dalawa sa dating presyo.
ay bawal nalipasan ng gutom. At lahat kayo ay
Dating presyo.
Ayun ho.
matatamis.
Kaya nakakapag-roll out ho ako at ininventaryo ko na rin ho yung aming mga karsada sa buong barangay, sa 31 barangay.
Puro kayo sweet kasi diabetic na.
Alam ko na rin ho yung bababaan ng mga concreting at saka regraveling kasi may project ho kami dito, kinausap ko yung mga kapitan na ang tawag ho namin ay zero putik. Hindi ko naman maisesemento lahat pero may make sure ko ho, mababawasan ho ang nagpuputik na barangay.
Barangay.
Opo.
Maraming salamat po, Mayor.
Mayor, last, ano ba ang malaking proyekto pa na gagawin ng isang Mayor Mea dito po sa Tiaong ngayong darating na mga panahon, Mayor?
Unang-una ho, magkakameron ho kami ng TESDA.
Best na.
Yes. Ongoing na po yung TESDA at ang isa pa ho, magkakameron na kami ng traffic light.
Oh.
For the first time, ano po?
Ito, una muna dun sa may Lalig, tapos after dito sa may diversion,
Ilan pong traffic lights ito, Mayor?
Sino po po walang pagkain nasa
siguro dalawa ho.
Dalawa.
paa?
Pero maganda ho nito, napaka-minimal lang ho ng gastos ng LGU ng Tiaong Quezon dahil kaibigan ko po yung chairman ng MMDA, siya ho nagbigay ho sa akin, si Attorney Don Altes.
Sino po walang pagkain dyan? Nasa paa.
Address.
At saka kay, siyempre sa ating boss, kay Secretary Benhur Abalos, maraming salamat boss sa mga tulong niya na pinadadala dito sa Tiaong. Nagpadala ho siya dito na bagong fire truck at kay Boss Melo Robles, nagpadala din ho siya dito ng bagong ambulansya.
Ay, hindi na kailangan. Hindi na.
Kaya ho tuloy-tuloy na ho. At ang isa pa ho, yung bago kong ginagawang project, meron ho kaming maliit na ospital na ginagawa dito sa Barangay Ayusan ho.
Ayusan.
Opo, para yung 9 na barangay ay hindi na pupunta dito sa bayan. Ongoing na rin po yan.
So, punong-puno pala kayo ng project, Mayor, at infrastructure, maging sa mga karsada, farm to market ay talagang tinututukan niyo na po ito. Ano?
Yes po, yes po.
So, Mayor, congratulations once again. Maraming salamat po at mabuhay kayo. Alam namin na mas marami pa kayo programa na nasa isip na hindi namin itatanong.
Alam niyo ho, ano eh, kaya ho nakikilala kami sa Tiaong, gawa rin niyo ho.
Opo.
Kaya sa inyo, maraming maraming sa suporta ho nyo. Maraming salamat ho sa time na nagpupunta kayo ng ganito.
Nabalitaan kasi namin, Mayor, top performing kayo.
Oo, ayun po. Kaya maraming maraming salamat sa inyo at Happy Valentine.
Maraming salamat. Yan po.
Mayor, mensahe niyo po pala sa bukas, Valentine's, araw ng mga
Yes.
Ayun, no?
puso. Ano po mensahe po niyo?
Bukas ho, bukas po meron kaming mass.
Okay.
I-date ko naman yung aming mga department head kasi ang ganda ng performance namin. Nakita nyo, naging number 1 police station of the year kami, yung PNP namin sa buong Calabarzon.
Calabarzon.
Opo.
Tapos isa nga ako sa naging top 5 as a mayor.
Top 5.
At saka yung COA, binigyan din kami ng award na good governance.
Good governance.
At yung tax namin tumaas, kaya napaka-blessed ko ng Tiaong ngayon. Pero syempre, oh, kung wala kayo, hindi ko kami makikilala rin. Kaya maraming maraming salamat sa inyo.
Maraming salamat po. Yan po ang ating naging panayam kay Mayor RJ Mea, ang top performing mayor ng lalawigan ng Quezon. Marong Lede po para sa Pilipinas Balita Ngayon.
Maraming salamat po, Ronda Balita Probinsya, mula kay JR Nari.
Thank you.
Maraming salamat po, Mayor.
Thank you. Thank you.
Mayor, congratulations.